Mala star player ang laruan ngayon ni Buddy Hield sa Golden State Warriors at sa loob lamang ng 5 laro sa season na ito sa kanyang bagong team, siya ay nag-a-average ng 21.3 points, 4 rebounds per game at mayroong 2.5 assists per game. Sa loob ng 22 minutes coming off the bench mga idol, mayroon siyang 55% from the 3-point line. Mayroong pinagsamang 24 3-pointers na at mayroon siyang 3 laro kung saan siya'y nakapukol ng lagpas 5 tres. Despite na itong si Buddy Hield ay naglalaro na parang all-star level, siya'y nasa bangko coming off the bench siya. Imagine mga idol ha, ganyan ho kalakas ang Golden State Warriors in terms sa kanilang rotation. Na kahit na itong si Buddy Hield ay kumakamada ng disenteng numero, disente ang kanyang mga stats, coming off the bench pa rin siya. Mabuti rin naman yan kung saan kung magpapahinga yung kanyang papalitan, aba magpapatuloy pa rin yung kanilang mainit na opensa. Ngayon ang malaking katanungan, siya ba ang magiging pangalawang star player na partner ni Stephen Curry mga idol, considering na wala pa naman siyang kapartner ngayon na malaki ang pangalan? Naghahanap pa rin ng Golden State Warriors. Ano ang say ninyo? Mag-comment lang. Kamakailan lang ay nakatanggap na ng kanyang statwa si Dwyane Wade sa Miami Heat. Ngayon naman napag-uusapan na itong si Kevin Durant posible nga bang magkaroon ng kanyang sariling statwa. Ayon kay KD, siya'y nagdadalawang isip na siya'y mabibigyan ng statwang katulad nito kung saan yan lang naman daw ay para sa mga Hall of Famer na career sa NBA na mayroong mga kampyonato na nasa isang kupunan lang, doon sila namalagi mga idol. At kaya sa kanyang palagay, ang ganyang criteria para makatanggap ng statwa ay wala siya. Hindi niya taglay ang mga ganyang katangian. At kaya kung pag-uusapan kung siya'y magkakaroon ng statwa, mukhang malabo daw iyong mangyari. Palipat-lipat si KD sa kanyang career sa NBA galing sa OKC. Hindi niya ito nabigyan ng kampyonato. Pumunta siya sa kanilang kalaban noon na Golden State Warriors, pumunta sa Brooklyn Nets, pumunta ngayon sa Phoenix Suns naman. Ano ang say ninyo dyan mga idol? Karapat dapat bang mabigyan ng statwa itong si KD kahit na wala naman siyang tinagalan na kupunan? Pagkatapos na magkaroon ng masalimuot na NBA season sa Washington Wizards, ngayon bumabawi na itong si Jordan Poole at sa loob lamang ng unang tatlong laban niya sa season na ito, siya ay nag-average ng 22 points per game, 5 assist bawat laro at mayroon din siyang 5 3-pointers na naipapasok kada laban.
51% ang kanyang shooting sa field, 61% naman sa 3-point line at mayroon pang 3 steals per game. Grabe, napakadesenteng numero yan. Totally nakadagdag sa kanyang confidence itong kanyang sinabi na wala naman siyang papatunayan na sa kanyang edad na 25 years old as of now, kung saan siya ay isang legit na NBA champion. May punto naman talaga siya dahil yung ibang mga manlalaro ngayon, yung mga star player ngayon ay wala pang kampyonato at yun mismo ang kanilang hinabol. Pero itong si Jordan Poole, nung siya ay nasa Golden State, aba, nagkaroon na siya at kaya there's nothing to prove, ika nga mga idol. Tama naman siya.